Napanisan na ba kayo ng feeds ngayong tag-ulan? O kaya nabaha? O kaya tuluan ng tubig at inamag ang inyong feeds? Ano po ang inyong ginagawa? Tinatapon niyo po ba?
Huwag niyo pong itapon, i-ferment po natin.
Mayroon po ritong 10 kilong grower feeds na napabayaan ng mahigit isang buwan na medyo greenish na. Ang tanong po ay kung pwede pa itong ipakain sa mga manok o baboy o itapon na lang. Ang sagot po namin ay subukang i-ferment at ipakain paunti-unti na lang. Delikado po sa atay at bituka ng manok o baboy pag hindi ito i-ferment. Narito na po yung 10 kilong grower feeds na pina-ferment natin. Sa 10 kilos ng grower feeds, pinalagyan po natin ng 30 liters ng tubig at 12 cups ng Progastro Plus. Importante po na kapag magpa-ferment kayo ay may takip para nang sa ganon, hindi pasukan ng langaw at uurin yung yeast. Narito na po ang fermented feeds. Mapapansin nyo po na may namuong kamis sa ibabaw. At ganun din, mapapansin nyo na medyo maasim. Pag hindi po puti at hindi maasim, ibig sabihin panis yung feeds at hindi pwedeng ipakain sa manok at baboy. Ngayon po, magpapakain tayo ng mga manok na nasa growing stage. Ito po ay kalahating kilo ng fresh feeds. Hahaluan po natin ng kalahating kilo din ng fermented feeds.
Ito yung finerment natin 3 days ago.
Ang kalalabasan po niyan ay wet feeds, pinaghalong fermented feeds at saka yung fresh feeds.
Kitang-kita nyo naman, gustong-gusto ng mga manok kainin dahil mabango. Maraming salamat po.